Ito yung ulam namin mga idol sa aming umagahan. Ito po ay napakasarap, ang ampalaya at ang hotdog mga idol. Tara, samahan niyo po kami mga idol sa aming umagahan. Kain po. Dahil araw ng linggo mga idol, wala tayong pasok at syempre napakaganda talaga ng panahon ngayon. Walang ulan at maliwalas po. Nauna na pala si Missus mga idol gumising sa atin at tayo iinom ng kape at mamaya magsasaing tayo mga idol. Ayan si Mikmik Dol. Ayan, siya yung kamera natin ngayon, kameraman. <laughs> Oh. Ano, ito yung bugas niya dol. Isaing natin to. Bigay ng picture niya. <clears throat> Isala natin dol. Sayang din pag hindi natin lutuin to. Isang baso. Ah, dagdagan lang natin. Ito oh. Yan. Agad naman natin hinugasan mga idol, no? At syempre ito na po yung oras para mag-shoutout po tayo sa ating mga mahal na mga followers mga idol. Yan mga idol, shoutout tayo mga idol. Shoutout kay Ma'am Lucy Dimailig from Tondo, Manila. Shoutout sa iyo ma'am. At shoutout din kay Sir Ayan Alejo from Tanza, Cavite. Shoutout din kay Dimple Bernos Lucy Nyada from Imus, Cavite. Shoutout idol. At kay Jimmy Rivas from Kalibo, Aklan. Shoutout idol. At kay Emily Aguilar Ramos from Nueva Ecija. Shoutout idol. At shoutout din kay Jamil Vega from Baybay City, Leyte. Yan, shoutout idol. At shoutout kay Julia Enriquez Macalilon, Barangay Sanggunian, Loktob. Shoutout idol. At shoutout din kay Yet Castro. Sa shoutout po kay Sir Boyet Castro from Nueva Ecija. Yan, shoutout idol. At shoutout din kay Melchor Madela, Isabela City. Yan, at shoutout din kay Alan Moya from Iloilo City. Yan, shoutout din kay Ma'am Normilita Tisby from Surigao City. Shoutout idol. Yan, maraming maraming salamat po sa panonood at suporta ninyo. God bless po. Kape pa mga idol. Maglinis tayo dyan mga idol. Andun yung walis. Nilinisan ko pala dyan mga idol kasi ang dami talagang dumi. Tapos inarrange ko na rin po yung upuan para naman po maliwalas naman po tingnan yung ating bahay mga idol. At nagtulong na rin po pala si Mikmik na mag-ayos rin ng mesa at saka bangko dyan. Kaya pasalamat ako sa mga anak ko na marunong sila magtulong at maglinis sa gawaing bahay mga idol. Agad ko naman po pinuntahan yung ampalaya mga idol, tapos nilagyan ko lang siya ng asin. Tapos himasimasin at piniga ko yan mga idol. Kayo po ba mga idol, paano po kayo gumawa o magluto ng ampalaya?
Paki-comment naman po mga idol para malaman natin kung paano yung proseso ninyo na ginagawa mga idol. Ito pala ang hotdog mga idol, ah, bali sobra pala yan yung nabili ko sa kalahating kilo kasi nag-ihaw si misis niyan para sa hapunan din nila kasi gustong gusto din ng mga anak ko yan mga idol. Paborito rin nila ang hotdog, lalo-lalo't na mga kabataan ngayon, ganyan yung paborito nila. Masarap pala yan mga idol kasi merong cheese sa loob ng hotdog. Tapos inutusan ko yung anak ko na magbili ng isang pirasong itlog para ihalo natin sa ampalaya. Alam nyo mga idol, meron din mga tao na hindi kumakain at hindi mahilig sa gulay na ampalaya. Tulad nito, ako mahilig ako nito mga idol. Dahil mainit na po yung kawali natin mga idol ay nilagay ko na po yung mantika at pagkatapos magprito na rin po tayo ng hotdog natin na apat na piraso mga idol. Tag-iisa po kami niyan kasi yung anak namin nandun sa kabila natulog sa tiyahin ko mga idol. Madali lang pala itong lutuin mga idol ang hotdog, kahit mga bata pwede yan magluto. Masarap to mga idol pag meron din tayong kaparis na itlog yan o sinangag, yan ang tawag mga idol, masarap yan. Hindi mapigilan ni Mikmik mga idol na kumuha talaga ng kutsara para tulungan niya daw ako at nagisa na rin po ako ng sibuyas at saka bawang. Pagkatapos sinunod ko na po yung ampalaya natin mga idol. Siyempre halu-haluin lang natin para ang lasa nasa loob talaga ng ampalaya natin at takpan lang natin yan mga idol. Depende po sa inyo mga idol kung maraming rekado ang ilalagay ninyo ha. Pagkatapos ng ilang minuto mga idol ay binuksan ko na agad ko naman po inalo-halo, tapos nilagay ko na rin po yung itlog mga idol. At syempre mga idol, huwag natin kalimutan na haluin talaga para hindi dumikit yung itlog sa kawali natin kasi luto na po yan mga idol. At kukunin na natin yan para simulan na natin yung ating umagahan. Kumain po tayong lahat mga idol, samahan niyo po kami. At kumuha na rin po ng plato yung anak ko at nagdagdag pala ako ng noodles mga idol kasi masarap siguro humigop ng mainit na sabaw sa ngayon na panahon. At iyan mga idol, pwede na po yan at luto na po yan ang ating noodles. Sa lahat po ng na-shoutout natin mga idol, maraming salamat po. At sa hindi po na-shoutout natin, abang-abangan nyo lang po parati ang video natin mga idol kasi araw-araw po tayo sa shoutout po at sino po yung nagko-comment. At yung mga baguhang followers po natin, welcome po kayo sa page na ito mga idol. Anytime po, pwede kayo mag-comment dito. Kung nakaabot ka sa part ng video na to mga idol, pwede mo rin to i-follow ang ating page at i-share ang ating video at mag-iwan na rin ng comment mga idol para malaman natin kung saan umabot yung video natin mga idol. Maraming maraming salamat po sa panonood. Ingat po kayo palagi at God bless po sa inyong lahat mga idol.